Anumang oras ay nakatakdang dalhin sa Senado si dating Bamban Mayor Alice Guo para dumalo sa hearing sa Senado. Humingi tayo ng update tungkol dyan mula kay Ryan Lesigas. Ryan?
Yes, Dayan, sa mga oras na ito ay nandito tayo ngayon sa harapan mismo ng PNP Custodial Center kung saan nga nakadetain itong si dating Bamban Mayor Alice Guo. At alas 10 nga mamayang umaga, Dayan, inaasahan na harap sa Senado si dating Bamban Mayor Alice Guo sa investigasyon. Sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na bandang alas 8 ng umaga alis sa PNP Custodial Center yung convoy na maghahatid kay Guo sa Senado. Magpapatupad daw ng mahigpit na seguridad ang PNP para kay Guo. Inaasahang nakaposas, nakasuot ng bulletproof vest at papaligiran ng mga policewoman na si Guo at eskortan ng SWAT yung kanyang convoy. Kadalasan daw na tinatanggal ang posas na yan tuwing nagsisimula ng pagdinig, pero may isang security personnel sa likod ng akusado. Matatanda ang pinagbigyan nga ng Capas Tarlac Regional Trial Court ang hiling ni Senator Risa Hontiveros na payagang makadalo sa Senate inquiry ngayong araw si Guo. Nananatili sa custody ng PNP si Guo matapos hindi magpiyansa sa mga kasong graft na isinampa laban sa kanya. Alas 6:58 kanina, Dayan, ay pumasok na dito sa PNP Custodial Center yung coaster ng PNP na sinasabing kung saan isasakay itong si Alice Guo at anumang oras ngayon ay maaring ilabas na siya patungo na nga dyan sa Senado para sa pagdinig ngayong araw. Dayan.
Maraming salamat, Ryan Lesigas.